Hello my friends! Kumusta kayo lahat dyan? Happy New Year! Ngayon ay January 1, 2025. Hindi natin palalampasin ang araw na to na wala tayong vlog dahil napaka-importante nito guys. Ito ay unang sabak natin sa bagong taon. Ayan. Bakit kaya malabog ang aking ano? Baka kasi pagmumurahin ang ating cellphone ano. So yun mga kaibigan. Maligayang 2025 po sa ating lahat. Ito ko lang ilalagay ito dahil naglilinis po ako ng sasakyan ko ngayon, nag-service na ako sa trabaho. Ay, sorry. So yun mga kaibigan, bago tayo magpatuloy, gusto ko lang mag-iwan ng konting message ano. Sana ma-appreciate nyo. Mga kaibigan, 2025 na po, iwanan na natin yung mga hindi magandang kaugalian ng mga 2024. Iwanan na natin yan. Dapat yung 2025 natin maging masagana, maging maayos, maging agresibo tayo sa trabaho. Lahat kailangan para sa kabuhayan dahil pahirap na ho ng pahirap ang buhay ngayon mga kaibigan. Yun po ang realidad. So sana mga kaibigan, ngayong 2025, yung mga kaaway nyo, kaaway natin dyan, so magkabati na tayo. Ano? Peace on earth. Huwag na tayong makipag-away. Dahil lang habang tumatanda tayo, ang gusto natin ay kapayapaan. Ang gusto natin ay maayos na buhay, maayos na kapaligiran. Huwag natin pinasisikip ang ating mundo dahil napakasarap ng makita mo ang kagandahan ng nilikha ng Panginoon. At huwag tayong pumunta dun sa lugar na kung saan tayo ay may hawak na bakal at iniisip na lang kung ano meron sa labas. Alam niyo na kung ano yun. So mga kaibigan, yun lang. Peace on earth. Sana maging maayos yung ating taon ngayon. Yung mga lahat ng mga may galit sa inyo, kalimutan nyo na yan. Siyempre yung mga may utang, magbayad naman kayo. Huy, kakapal ng mukha nyo. <laughs> Okay, so mga kaibigan, yan. Yun lang ano. Yan ang vlog natin ngayon. Ito, tatanggal ako ng seat cover para yung amoy ng 2024 naman <laughs> guys, wala. Yun, ayan, no? Alright. So, tara. Umpisa na natin yung vlog natin. Grabe, hirap palang tanggalin tong, alam mo, kaya bihira lang ako maglinis ng ano, maglaba ng seat cover. Huling nilabhan ko pa tayo yata to, ano pa eh, June. Napakahirap naman kasi tanggalin. Pagawa ako ng ano, seat cover na lalagay lang, salpak lang ba? Hindi mahirap ano yun.
Ay, naku. Ganun talaga. Alright. So at least, di ba, natanggal. Tapos nito, brush natin yung ilalim. Dito tayo. Para matanggal yung mga ano, alikabok. Alright. Piso, sayang to ah. Hindi mabubuo yung 1 milyon pagka walang piso. Ay, sipon, sorry. Pero minsan ipapavacuum ko to guys. Puro plano na lang yung vacuum namin, di na natuloy. Pero may vacuum lang ako, siguro araw-araw na vacuum to. Ay, ito pala. Grabe. Ito pala yung pangmalakasan natin guys. Alright. Yun oh. Tagilid nga lang ano. Kailangan pa rin talaga ng kanyang support. Grabe, dumi pala nito.
Grabe. Ito na ang sitwasyon ngayon, guys, ang ating sasakyan. <laughs> Ayan siya ngayon. Sana lang matatanggal na lahat. Ito na lang. Tayo. Sa wakas, sa wakas, natapos din. Ganyan para malabhan ko sa kwan. Malabhan ko sa susunod na araw. Okay, ito na. Ano pa ba? Ayun, sa kabila, sa kabila. Ayos na. Sapin na lang pala, sapin. Lagyan na natin yung sapin.
Hindi ko pala na brush to. Lang. So yun guys, tapos na ako magtanggal ng mga seat cover. Yan, dumi na pala ng ano, kailangan malinisan na. Ayan. Tapos pala, binrush ko ng konti yung ating flooring. Tsaka tinanggalan ng konting alikabok. Huwag natin tatanggalin lahat, baka wala na tayo linisin. <laughs> Okay, pauwi na ako guys. Let's go.